Usapang terorista. Dito naman tayo sa death penalty. Diyos ko po, dahil meron tatlong mga Pilipino na mga sangkot sa droga na binitay dyan sa China, na na-death penalty dyan sa China at na-execute na po sila. So ngayon mga bossing, yung Pilipinas gustong gumanti. Sa sobrang galit nila sa China, gusto nila lahat daw ng mga Chinese na meron din kaso ng droga sa Pilipinas, i-death penalty na din. Ito yung sinasabi ko. Ito sinasabi ko sa mga loko-lokong mga ayaw sa death penalty. Ha, pagka nung dati sinasabi death penalty for heinous crimes and drugs, ayaw nyo. Andiyan dyan yung mga pare, andiyan dyan yung mga religious advocate kuno, andiyan dyan yung mga kung sino-sino mga nagpapanggap ng mga anak ng mga pastor dyan sa gobyerno. Ayaw nila ng death penalty. Ako, I am pro death penalty para doon sa yan, sa drugs at saka sa heinous crimes. Ayaw nila. Ayaw nila. Hindi umuusad yung death penalty na yan. Diyos ko po. Huling nabitay natin si Chigaray. After nun, walay na. O ngayon, may namatay na Pilipino sa ibang bansa dahil nagpuslit ng droga. Gusto natin yung mga <laughs> Chinese, ano hindi natin, patayin na rin natin dito sa Pilipinas. Any wala nga tayong death penalty dahil sa kakaarte ninyo mga buwisit kayo. O, kaya pakinggan natin tong mga sentimiento nitong mga laman nitong balitan to. Mga Chinong nahatulan sa Pilipinas dahil sa drug trade, dapat din daw bitayin. Diyos ko po. O, sige, play. Sabi ko nga sa inyo eh, kung yan i-extradite nyo sa China, dun di, ano rin yan eh. Bibitayin din yan dun eh. Eh kung ako lang, eh, gusto ko talaga bitayin yung mga yan. Bakit hindi? Eh pro ano nga tayo eh. Death penalty tayo for heinous crimes, eh. Rape at saka yung mga ano, yung rape na guilty talaga. Alam mo, minsan nakakatakot din kasi yung rape-rape na yan. Oo. Nakakatakot yan kasi ang problema, kapag ka yung rape, eh, halimbawa, ikaw babae, bigla mong sinabi na ni-rape mo, pumunta ka sa pulis, sinabi mong ni-rape ka nito. Paniniwalaan ka kagad ng pulis, tas ikukulong kagad yung lalaki, no bail yun. Oo, totoo yan. No? Sabi nga ni Esme, bago nyo bitayin yung mga Chinese na nahulihan ng drugs, bitayin nyo muna daw yung mga hindi nagbibigay ng COA audit. Oo, Diyos ko po yan. Katulad yan, yung kay Vhong Navarro, imagine mo <laughs> may death penalty. Pucha.
Mababaliw ka dyan. Alam mo, meron akong mga kaibigan na ganyan eh. Na meron akong isang kaibigan sa Bilibid, mga bossing, na ano, meron siyang asawa. <laughs> Kasi yung asawa niya may anak. Yung anak ng asawa niya, tinatrato niya talaga na ano, na anak niya talaga. So for the longest time, ang tagal nila magkasama na nandoon yung bata na yon. As in dekada, matagal na talaga sila. May balita, ito chismis to ah. May balita na yung babae meron ng bagong jowa. O tapos hindi sila makawala doon sa, ay mukhang may kaya itong bagong jowa. Siyempre anak niya to yung batang babae, anak niya. So itong batang babae, parang inutusan daw nung nanay na sabihin na minolesta siya nung kanyang ama-amahan. Eh mahal na mahal yun nung kaibigan ko na ama-amahan niya. So suma total, nasa bilibid yung kaibigan ko at hindi daw talaga siya makapaniwala kasi hindi daw niya talaga ginawa. Kaya ang sabi ko, yung mga nasa bilibid, lahat yan walang kasalanan. I mean, hindi ko masabi ako talagang wala siyang ginawa kasi I mean, they found him guilty sa court of law. And ano yun, as in, ang tagal-tagal niya na dun sa bilibid because of that. Tapos, right after niyang makulong yung babae, nagkaroon na nga ng bagong asawa. So ang hirap din talaga, lalo na kung ano mo yun, yung napagdiskitahan ka lang ba. Pero tama, oh, tama, lalo na yung mga nangre-rape ng mga bata, tama yan, dapat mabitay talaga yan. But anyways, ito na tong ano na to, balita na to, pakinggan natin.
Kasunod ng pagbitay sa dalawang Pinoy sa China dahil sa kasong drug trafficking, mungkahi ng isang mambabatas na bitayin din ang mga Chinong nahatulan sa Pilipinas kaugnay ng droga. Panahon na bang ibalik ang death penalty para sa kanila? Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Binitay ng China noong November 24 ang dalawang Pilipinong na-convict ng drug trafficking doon.
Ah, dalawang Pilipino pala.
2013, inaresto ang dalawa matapos makuna ng shabu sa kani-kanilang mga bagahe sa Guangdong at sinentensyahan noong 2016. Sabi ng DFA, ilang beses nilang sinubukang iapela ang sentensya ng gobyerno ng China pero hindi ito pinaboran. Kasunod ng pagbitay, panukala ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez, bitayin din ang mga Chinong nahatulan sa Pilipinas
Ang loko-loko, no? Alam mo, ganito yung mga ano natin, ganito <laughs> yung mga congressman natin. Yung mga congressman talaga, may mga congressman talaga na utak kriminal, no? Ang taki mo, gusto niya nagbitay kayo, bitayin din natin to. Wala tayong batas tungkol doon. Anak ng tinapay kayo. Kayo yung mga congressman, kayo yung mga nandiyan dyan, gumagawa kayo ng batas. Buhayin niyo yung death penalty. Anong klaseng panukala yan? Dapat bitayin din natin yung mga Chinese na nandirito. Ano ka ba? Mga barbaro ba kayo dyan sa Congress? Hindi niyo ba talaga alam kung ano yung ano nyo? Hindi niyo ba alam kung ano talaga yung trabaho niyo dyan?
Ang taki mo, gusto mo bitayin basta-basta <laughs> yung mga drug lords dito? Gumawa kayo ng batas. Eh kung may batas kayo sana na pinagtibay at ginawa, eh di sana bitay na yung mga yan. Walang hiya talaga itong mga congressman natin. Oh. If they put our compatriots to death for violations connected to illegal drugs, let us also do the same to their nationals, many of whom are caught manufacturing, peddling, or smuggling drugs into the country. Ano yun? Parang, o sige, pumatay sila. Ilang pinatay nila? Dalawa. O sige, kumuha ka dyan ng dalawa, papatayin din natin. Ganun ba yun, Congress? Anak ng tinapay talaga pag ganito mga gumagawa ng batas, kaya puro basura yung mga batas na nagagawa. Gusto natin yan, ubusin nyo lahat. Wag lang Chinese, pati mga Pilipino na drug lords, ubusin natin. Ubusin, bakit hindi? Pwede nga, 5 araw-araw eh, bumitay kayo ng mga convicted na drug lords. Maganda yan, pero kung hindi ka ba naman mahina ang pang-unawa mo, kailangan pong meron tayong batas para gawin natin yan. Kung gusto mo na ganyan pala, gumawa na kayo ng batas. Diyos ko po, Rufus Rodriguez, ano na nangyari sa mga congressman natin?
Pinas dahil sa illegal drug trade. Hiling ni Rodriguez sa Kongreso, ipasa ang House Bill 2459 na naglalayong bigyan ng mas matinding parusa kasama na ang kamatayan
Ayan yung sinasabi ko, kailangan pa may mabitay na Pinoy. Doon pa, sana ipinush nyo na yan, i-push nyo na yan. Ubusin natin lahat. Ubusin natin kahit gusto nyo, ako pa'y tigapindot nung ano. Ako pa'y tigapindot nung ano, nung taga, ano, sa Silya Electrica, yung taga ganun. Yung ganyan. Ako na tigabasa anong foam na ilalagay. O kaya kung lethal injection, ako na yung taga ano ng hiringgilya. O ubusin natin yung mga drug lord na yan.
ang mga dayuhang mapapatunayang sangkot sa drug trafficking. Sa datos ng Bureau of Corrections, sa 369
Ayan nga yung panawagan natin eh. Sa Singapore, walang naglalakas ng loob na magpasok kasi nga talagang mahigpit sila. Alam nyo ba sa airport, pagbababa kang gano'n, may magsasalita niya, you are entering a drug-free country. If you have drugs, don't enter because you will die. Ganun na sila dyan sa Singapore. Dito sa Pilipinas, iba yata eh. Oo, this is a drug. <laughs> This country is a drug manufacturing country. You came in, you don't have bisyo, you will go out addict already.
Di ba?
Na dayuhang nasa mga piitan sa bansa, 205 o higit sa kalahati ang Chino. Pero na-abolish na ang death penalty sa bansa noong 2006, kaya kailangan pang magpasa ng batas para maibalik yan. Kaya sabi ni Surigao del Norte Representative Ace Barbers na chairman ng House Committee on Dangerous Drugs, dapat na ring ipasa ang House Bill 1543 na nagbabalik ng parusang kamatayan
And alam mo, mali kasi yung statement ni Congressman ni Rufus eh. Dapat ang statement niya is, meron tayong pinatay, meron sa mga ano natin, kapwa natin Pilipino ang pinatay doon dahil sa drugs. It's about time na buhayin natin yung drug ano, ay yung death penalty para at least, di ba, napakarami din ng mga Chinong mga drug lords dito sa Pilipinas. At least maubos na yung mga, lumuwag yung mga kulungan natin. Ganun sana. Hindi yung parang pumatay sila doon, dapat bitayin din yung mga nandito. Buhayin ang ano, ang death penalty. Mali, dapat inuli mo yun. Kasi nagmumukha kayong kaya nyo ipinupush yung batas dahil lang gusto nyong gumante. Eh, Diyos ko po.
para sa mga karumal-dumal na krimen. Matagal na raw niya itong isinusulong at hindi bilang paghihiganti sa pagbitay ng China sa dalawang Pinoy.
Itong mga Chinese nationals that
Si Ace Barbers ha, iboto niyo yan. Pro, ako basta, kaya nga natatandaan niya, tinanong namin yan kay Bantag eh, are you pro death penalty? Sabi niya, oo, pro ako. Kaya lang, kung ganyan ang DOJ secretary, nabibigyan ng nagkakaroon ng ano, <laughs> sinasabi ni Bantag, eh, nagkakaroon daw ng kaso, kahit wala namang kaso, bibitayin mo, baka mamaya, hindi naman siya kriminal talaga, napag-initan lang, eh patay na, kawawa naman. Totoo yun. Pero mahusay ito si Barbers ha.
are involved sa illegal
Alam nyo ba yung anti-epal law, siya rin ang gumawa nun hanggang ngayon. Hindi pa rin yung nag-umuusad. Eh kung may anti-epal law, ang dami ngayon dyan sa Congress na wala na sa posisyon.
drugs, no? Takot sila doon sa bansa nila eh. Kaya dito sila naglalagay, dito sila nagpapadala ng basura nila at nagbebenta ng basura nila eh. Kasi nga, nakikita nila siguro dito na maluwag yung ating, wala tayong death penalty, at wala silang takot.
Sa tingin ni Barbers, wala namang kinalaman sa girian ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea ang nangyari dahil matagal na raw nagpapatupad ng death penalty ang China. Payo niya sa mga Pinoy, maging alerto at mapanuri para hindi mabiktima ng mga sindikato sa abroad. Para sa GMA Integrated News,
Ayan. So ako, para sa akin, it's about time na talagang maibalik yan. Pero sana dagdagan natin. Ilagay natin lahat ng may mga kaso ng plunder na mapapatunayan may kaso ng pagnanakaw, 1 million pataas. Ano na natin yan? Bitayin natin.
Para mabawas-bawasan ng mga kawatan dito sa Pilipinas. Diyos ko po. Apakaganda sana ng Pilipinas kung wala lang talagang mga kawatan. Alam ninyo, nung ako'y nagmumotor sa Boss Ironman, isa yan sa mga na ano ko, nakita ko na grabe ang ganda ng Pilipinas. Kung iikutin mo lang talaga yung Pilipinas, iba-iba talaga ng feel bawat probinsya. Apakaganda ng Pilipinas. Kaya lang talagang, ewan ko ba, sa ganda ng Pilipinas, siya rin namang papangit ng mga namumuno. Kaya, nako, kawawa ang bayan.